Saka na lang.
Eh, kung hindi totoo, dapat hindi ako bibigyan ng certificate to file action ng barangay.
Oo nga naman.
Di ba? Hindi, ganito na lang, example. Nag-file ako ng demanda. Nabanggit ko doon yung some amount of money collection.
Oo.
Tapos, napag-usapan namin in front of Gloria Romero na magbayad. Hindi siya sumipot. So, doon pa lang na hindi siya sumipot, may mali na doon.
Oo nga naman.
Di ba?
Agad na.
Okay, dinimanda ko sa, nag-file ako ng complaint sa Malacanang. Nag-file ako sa PAORA ng Department of Justice, pinorward ako sa DOJ ng Antipolo. Hindi rin sila sumipot. So, bakit hindi sila sumisipot? Hindi ba sabi ni Brother Eli na magpasakop sa pamahalaan, dahil ang pamahalaan tatag ng Diyos?
Ayo. Oo. Oo naman. Roma Kapitulo 13, mga kaibigan.
Hindi sila, kasi siguro may ginagaya sila.
Hey, mali lang naman ang kanilang ginagaya. Hindi tama. Manggaya tayo sa tama. Huwag tayo manggaya sa mali. Obligasyon is obligasyon. Tama po ba? Tama ba?
Opo.
Oh, yun. Ikaw, brother, tama ba?
Na ang tanong, ang ganito, ang tanong.
Obligasyon ay obligasyon.
Inamin niya sa barangay, ikaw ba Mrs. Tinanong siya, ikaw ba Mrs. Laya, nagkautang ka kay Mr. Gases ng 20,000? Ang sabi niya, nagkautang po ako. Biniro ko lang naman siya.
Ba, tapos pero nagkautang, hindi inaamin na rin niya.
Inamin nga niya doon, eh, ito namang barangay, ayaw nilang gumawa ng ano, ng minutes of the meeting.
Walang stenographic, ano, parang ganon.
Oo, wala, walang, kasi walang qualified kasi mahal ang bayad ng stenography.
Eh, at least,
Kasi daw, gagamitin lang daw yun ng,
certificate to file action, meron ka na.
yun na yun, meron na.
Oo.
Oh, ano pa ba ang gusto mo? Eh, meron akong certification to file action. Kasi kung hindi relevant yung aking file, hindi ako bibigyan ng certification to file action.
Oo. Oo. Tapos na-file mo na sa MTCC, ang usapin,
Hindi pa, hindi pa, hindi pa. Sa Department of Justice, sa PAORA, sa Main, at pinorward ako sa Antipolo.
oo, oo. Ay, yun na nga yun. Ako, mga kaibigan, suyo-suyuin na niyo si Brother Edgardo Gases habang maaga pa. Pero hindi ka naman madala ka naman sa kasunduan pagka kinasundo ka nila.
Sa kasunduan.
Oo, kasunduan.
Hindi, ang salita mong kasunduan ay that is a layman's word.
Oo nga, layman's word.
Pero ang sa legal ay civil obligation.
Civil obligation. O, yun nga, mga kaibigan. Civil obligation na lang para Makuha natin maayos habang maaga pa.
Ako pa talaga ang inyong kinalaban na sanay ako sa demandahan.
Ayun.
Ngayon, kung halimbawa makulong man ako, eh wala namang problema na dahil may nana naman ako sa utak.
<laughs>
Eh kung magkasakit man ako doon, di mamatay, okay lang. Eh kayo, eh gusto nyo pang mabuhay ng matagal eh.
Oo.
Di ba?
Oo.
Ako, it doesn't matter with me if I will be put in prison for a bad allegation.
Oo.
Di I will be in jail. Eh kayo, eh ayaw nyo pang magpakulong.
Ah. Oo. Ba't meron ba, brother, na ang nagdemanda ang nakukulong?
Eh kung mali ba yung dinimanda, mali yung demanda.
Ganun ba yun?
Oo.
Kung siguro,
Kontra demanda tawag.
magkontra-demanda sila. Ay kaya pala ako in-encourage nung aking kaibigang abogado, magkontra-demanda ka dyan, brother. Kasi wala kang kasalanan dyan. Sabi ko, depende na lang siguro sa ano. Basta, hindi na,
Huwag na lang, huwag ka na lang magdemanda. Matapos lang yung ikaw dinimanda, ipasa Diyos mo na lang.
ay hindi ako gagamit ng salitang yun kasi natututo ako sa Biblia na hindi talaga dapat ipasa Diyos yung mga ganyang bagay.
Ganun ba yun?
Oo, eh, halimbawa, hindi ka sisipot sa korte. Pag hindi mo siputin, pwede ba yung sagutin ng Diyos?
Eh di, eh, pag hindi ka sinipot, eh di maano ka, maabsuelto ka.
Kunti mo court. Kunti mo court.
Pero kung mag-refile ka uli, parang hindi ka napapayagan ng Supreme Court. Subukan mo lang kung papayagan ka dahil kung ganyan na dinimanda ka at mag-counter at demanda ka ay ano po, wala nang katapusan kung ganyan.
Ah, hindi. Ganito yun eh. Meron kasing witness o pangyayaring 5 taon kami palipat, pabalik-balik sa Branch 97 and then Branch 4. Doon sa witness ako sa panununog na ginawa sa bahay ni Joshua M. Cubieta at ni Estrelita M. Cubieta. Eh, nangyari po yun noong 2011, November 11. Ayan, 11 ng umaga rin. Eh, doon sa hindi nila pagsipot sa korte, eh, naisyuhan sila ng warrant of arrest. Kasi mayroon palang 60 days yata yun na pag hindi sumipot. 60 days, ibig sabihin office day lang yon, hindi kasama sa Sabado Linggo, mga holidays. O, di ba? Eh, kaya, ang <laughs> hindi pwedeng ipasa Diyos mo lang. Sisiputin mo talaga.
Oo, dapat siputin. Kaya nga nabigyan ako ng minutes of the meeting na hindi sila sumipot.
Oo.
Eh, tatlo yung dinimanda ko, si Rolino Laya na nagtatrabaho sa Apalit at
Oo.
Marcelino Laya na servant ng MCGI ng Panorama at si Brida Laya ng lokal ng Mandaluyong.
At dagdag ko pa, kung ang pagsipot mo sa korte ay makuha mo naman sa direkta ka sa may-ari. Kasi sabi ng Bible, kung mayroon kang kagalit, dapat puntahan mo siya para makipag-ayos. Kaya yung civil obligation, andun na yun na sinabi kanina paulit-ulit, na dapat mong gagawin na kaysa pabalik-balik ka doon sa korte. Mas madali yung civil obligation na tugunan mo.
Ito pa ang nakakatuwa.
Pag-isip-isipan mo yun.
Si Mrs. Laya na matanda, meron siyang ugali na pahapyaw na amiable.
Oh. Settlement.
No, amiable. Yung mahilig siyang makipagkasundo.
Mm.
So nakipag-usap sa akin sa loob ng lupon sa barangay.
Oh.
Ang ginawa, itong si Marcelino na apo ek-ek, apo ek-ek, ha?
Mm. <laughs> Mm.
Hinatak. Halika na, huwag ka na makipag-usap dyan.
Oh. Ah. Bakit matanda na ba yon?
Si Mrs. Laya, matanda na.
Oo. Ilang taong gulang na?
80 plus na.
80 plus.
Pero yung bata, yung Marcelino, yung bata, yung Marcelino, mga around 30, hinatak niya, nag-uusap pa lang kami na anong dapat pag...
Matanong ko lang, brother. Hindi natapos tuloy.
Hindi, eh, arrangement, oo, hindi.
Hindi kayo nagkaroon ng magandang pag-uusap. Arrangement.
Wala, eh, hinatak niya, huwag ka na mapag-usap dyan. Parang nilagay niya sa buhay alanganin yung matanda.
Ay, oo nga, no?
Hindi maganda, wala, hindi. Tapos, pa-servant-servant ka pa!
Walang alam. Nako.
Pa-servant-servant ka.
Delikado.
What kind of a servant you are?
Iyo eh.
Na hindi ka nakipagkasundo sa matanda sa akin.
Kasundo na dapat. Oo.
Eh, ano bang sabi na, mapalad yung mapaggawa ng makipagkasundo?
Kasundo, sila tatawagin anak ng Diyos.
O hindi ka anak ng Diyos, sa demonyo ka.
Matthew chapter 5.
Demonyo ka, gid.
Chapter 5 verse 3 hanggang 12. Puro mapalad yun pagka sinusunod mo yun.
Oh.
Diba? Dapat magkasundo kayo talaga sa pamagitan ng kanilang kung pagharap at pagtugon sa civil obligation. Tama.
Pero yun nga, ang iniisip ko nga lagi, base doon sa mga payo.
Mm.
Kasi nung ako'y na-hospital, nakikinig naman ako ng payo ng doktor.
Mm.
Eh, minumuni-muni ko yun. So dito naman sa mga ganitong demandahan, nakikinig ako sa payo ng kapatiran.
Opo.
Actually, siyempre, dati ko silang kapatiran, pero ngayon na nanglamig ako, natisod. Ewan ko kung alam mo yung pag nakatisod ka ng kapatid ay mabuti pa sa'yo mapunta sa impyerno.
Mabuti pa'y talian ka ng gilingang bato sa liig at itubog sa dagat kaysa mapunta ka sa impyerno.
Yung pag nakakatisod ka,
Oo. Eh, pag hindi mo, kaya dapat inayos ka o nakipagkasundo sila sa iyo.
ako talaga na sobra. Ako talaga na inayos, nakipag-ayos nga ako at inayos ko nga, pero inulit-uli dahil pagkatapos noon, tahimik na, uli na naman, andyan na naman.
Oo. Ayaw nila. Wala ba silang disposition sa buhay?
Ewan ko sa kanila, eh, ayan na naman, sinugod na naman ako dito, pinapabunot yung mga halaman, pinatanggal yung bubong, mga ganon. Eh, hindi nyo ba alam yung boundary kung saan hanggang saan yung bahay? Ikaw ba, kapag ang bahay mo nandito, sa likod mo ba, saklaw mo pa ba yon?
Hindi.
Hindi na?
Oo, lalo na pag wala kang titulo.
Boundary na yun eh.
Lalo na pag wala kang titulo.
Lalo na pag walang titulo. Kita mo, walang titulo.
Oo, huwag mo pagpipilit.
Nako, makinig ka ng mabuti, Intoy. Ginoo ko, servant ka pa man din ng Panorama. Ano bang nangyari sa'yo?
Ang Republic Act 7279, kung sino mang nakaposisyon, that is UDHA. Urban Development Housing Act of 1992. Protection yon sa mga taong nakaposisyon. Eh si Edgardo L. Gases ang nakaposisyon, kaya huwag niyong kantihin at huwag ninyong siyang maliitin. Dahil kayo man nakaposisyon, pwede rin ninyong gamitin yan kung merong magtao na mag-forcible entry sa inyo. Di ba? Hindi ka pwedeng magkaso ng trespassing dahil wala kang titulo. Pero kung ikaw pumasok at magpupumilit, pwede kang kasuhan ng forcible entry at saka paglabag sa Republic Act 7279 bilang siya ang nakaposisyon.
Idagdag ko yan sa paano sa testimony mo ha.
Oo. Sige po.
Itatype ko ulit.
Opo. Oo.
Ayan po. Kita mo ang pinag-uusapan natin, Kuya Mario, demandahan. Kaya ikaw ang ididemanda ko sa sunod.
<laughs>
Kuya Mario, kung gustong-gusto mo pa naman ng salitang, yung sinabi kong ang pag-uusapan natin ay demandahan, eh, buhay na buhay ang dugo mo.
Naalala ko lang si FVR. Sa panahon niya, pinagawa niya yung C5. Yung mga nadadaanan sa C5, binayaran kaya ng 80,000 yun. Kahit walang titulo. Dahil nakaposisyon yung tao eh.
Tama, tama.
Ang batas ng Republic of the <laughs> Philippines ay hindi nilalabag ng mga Maharlikano pa naman tayo. Tayo yung mga lahing hinirang, mga pinili, royal priesthood at chosen generation.
Eh, kapag binalikan natin ang pangalang Pilipino, pinili ka pa, Pino pa. O, isipin mo, tapos hindi ka naging Pino, hindi ka naging pili, sa
Pili, pili.
Oh, tuwang-tuwa si Kuya Mario no sa Pilipino.
palagay mo, matutuwa sa iyo si Diablo. Dahil hindi mo pinahalagahan yung pagkapili sa iyo at pagkapino. Oh.
Yan.
Lalo na pag-pag-usapan natin yung biblical, 1 Peter 2:8-9. You are a chosen generation, a royal priesthood. Oh, di ba? A peculiar people, a chosen generation, a royal priesthood. Oh, isipin mo yan.
Tingnan mo, ang galing ni Pastor. Basta pinag-usapan natin ang salita ng Diyos, si Pastor ay 40 niya yan, 40.
Praise the Lord!
Amen.
<laughs>
Diba? Diba? Ganun yun.
Hallelujah!
Amen.
Mm.
Patuloy po kami makiusap sa inyo na ang mga clan, kamag-anakan at kaibigan ni Pastor Tony Lagurin dahil nandito po siya sa programa ay mag-subscribe po.
Mm. Opo. Mm. Mag-subscribe po kayo.
Oo.
Salamat po, Edgardo Gases, pinaalala mo.
Ayan po. Ako naman din sa mga kaibigan ko sa YouTube at sa Facebook, mag-subscribe din po kayo.
Oo. Opo.
Maraming salamat po. Mga ngayon, ang tinatanong ko kay Kuya Mario, mag-isip ka kung sinong idemanda natin, Kuya Mario.
Wala naman kay demanda eh.
<laughs>
Wala?
Wala. <laughs>
Mm.
Mag-isip ka nga kung sinong idemanda natin. Ha?
Tapos na kay Iba eh.
<laughs>
Tapos na kay Pong. <laughs>
Tapos na kay Mr. Pong. O isa pa yung si Mr. Pong pa pala. Meron akong kiniklaim na 500,000.
Mm.
Dahil sa ano, dahil sa foreigner siya, pinagmumura niya ako, ibawal yun.
Bawal, oh, bawal yun.
Bawal yun.
Kahit na
Dapat magbigay ka ng respeto na ikaw ay foreigner at nagpunta ka sa lupa at mura-murahin mo ako. Mali yun, Mr. Fong.
sa buong mundo, bawal talaga yung pagmumura. Presidential Proclamation number 62.
Ngayon, pero nagiging matapat ako dahil nagpatuloy akong tumulong sa inyo na hawakan ko yung kaso ninyo dyan na kung saan dapat noon pinapaalis na kayo sa lupa na binili ninyo pero andyan pa rin kayo. Dapat pasalamatan. Pero anong ginawa mo? Minura mo ako. Eh, hindi ka nalalayo kay Mrs. Laya, pareho kayo mga gurangging gonggong.
<laughs>
Palibasa kasi matatanda na kayo. Matanda na rin ako, mas matanda pa kayo. Minumura ako. Eh, ako na nga ang tumulong.
Delikado pa yung magmura, sabi ng Marcos 9:45.
Ay, si Mrs. Laya, hindi
Mapapahamak sila sa dagat-dagatang apoy pagdating ng araw, pag di sila magbago.
Si Mrs. Laya, hindi niya ako minura.
Oh, ano naman?
Pero alam mo kung anong salita niya? Kapag kay Pedro,
Kay Pedro.
Mm.
Oh.
Huwag niyong angkinin yung kay Pedro.
Tama naman po yun.
Sabi niya.
Oh, paano nila, ano bang pinatungkulan niya?
Ang tanong doon, ano bang inaangkin? Eh, hindi nga sa inyo itong lupa.
Kaya nga eh. Sa iyo na nga to dahil ikaw nakaposisyon eh. Oh, di ba?
Hindi ako nang aangkin.
Oh.
Eh,
Ikaw na namamahala.
ako ang nakaposisyon, kung alam mo ang batas, pero hindi natin pwedeng angkinin kasi wala nga tayong titulo.
Oh. Yan. Yan. Isa pa yan. Positioner ka eh. Kaya you are the under protection ng Republic Act 7279 ODHA, Urban Development Housing Act of 1992. FBR, na si Joselina Lina Lo ang tawag noon. Okay.
Yan po. So, ngayon, tinatanong ko ikaw, Kuya Mario, sino ang ididemanda natin? Kasi nangangati yung kamay ko, gumawa ng affidavit kung sinong ididemanda natin.
<laughs> Yan.
Si Pong.
Si Pong. Sino yung Pong?
72, 79.
79. ODHA.
Yan, ano ha?
Oh, Urban Development Housing Act of 1992. FBR yan. Urban Development Housing Act of 1992.
Ang tawag nito, positioner.
Positioner. At yan ay galing sa Article 7160. No?
71.
Ay, Aquilino Pimentel yan eh. Yung peace in order para walang gulo. Ayan.
So, yun ang ating pinag-uusapan ngayon sa demandahan. Ayun naman ang aking 40. Kay Pastor naman, ang 40 niya ay, ano,
Subscribe, mga kaibigan.
ay nako, si Pastor subscribe ng subscribe dito lang sa cellphone, nagsasabi, pero yung actual na paano, hindi nga, pupunta nga sa simbahan, hindi nga, ay mag-subscribe kayo, wala nga sinasabi.
Hindi, meron din. Kaya lang hindi masyado dahil mahina talaga ako dyan sa...
Hindi, yung mga, ano, mga tinuturuan mo, wala namang mga cellphone yata yun.
<laughs> Meron din.
Keypad lang.
<laughs>
Hinahamak ko naman. Biro lang po yun.
Mga magagaling ang cellphone nila eh.
Nagbibiro lang po ako.
Mahal pa yun.
Matatalino po yung mga taong tinuturuan ni Pastor.
Oo. Amen, amen.
Oo. Ayan po.
Mamahalin ang kanilang mga cellphone at magsusubscribe din yan. Siguro sa busy nila noon, hindi nakapag ano, pero nakapag-subscribe. Pero ngayon, mga kaibigan, habang may magagawa pa tayo, gawin na natin. No? Eh paano kung at pag sinabi mong at saka na lang, kakasabihan ng mga matatalinong tao eh. Ano bang dapat mong gagawin? Gawin mo ngayon, huwag mong ipagpaliban bukas. What can do for today, today. Do not live for tomorrow. What can do for today?
Okay.
Do what can do for today. Yan ang kasabihan ng mga scholar, sabi ng teacher namin noon. Tama?
Hindi ko talaga makalimutan yung naglalakad ako sa kalye na sinabihan ako na nag-aaway, nagsusuntukan. Sabi niyong isang bata na noon, "Pastor, Pastor, nag-aaway, suntukan sila, oh." Sabi ko, paano ako naging pastor? Hindi naman ako pastor.
<laughs> Eh, siyempre,
Tapos si, ano,
may pagkatawag sa atin ng Panginoon.
Gubat, ano ba? Ano bang, anong gubat yun?
Meron nga akong naturuan na 65 years old na, nagpastor pa. Matanda na yun eh.
Okay, anyway, maraming salamat po sa inyong panonood.
Oh.
At walang sawa, million thanks to the Lord of continuing subscribing and like.
Ah, okay.
If it is possible that you are going to pass to your friends and relatives our content, that there have also another subscription that they are going to give us para ano.
Okay. Yes. Yes.
Pero kay Pastor pa lang, pag patuloy siya dito at mag-subscribe yung kanyang mga clan, talagang 1,000 na, at pagdating ng 1,000, sasahod.
Opo. Mag-subscribe na po yun. Mag-subscribe na yun. Yung Clan Lagurin.
Kulang, kulang ng motivation si Pastor.
Yung Family Lagurin.
Si Pastor Lagorin Clan.
Oo.
Itong mga kaibigan niya, biro mo, sa Crame ng mga pulis, sa Aguinaldo, at saka sa Maharlika.
Oo. Oo. Mm. Oo. May international pastor pa.
Opo, meron pa.
AIGA.
Oh, kita mo?
Oh, Association International Gospel Assemblies.
Eh kung lahat yun, i-inform lang niya, yung pinaka-head niya na i-inform na mag-subscribe sa programa namin ni Pastor ay abutin na kami ng 1,000.
Mm. Amen.
After that, sasahod na po kami. Pag sumahod kami, meron ng motivation si Kuya Mario, si RR, si Peter, at si Pastor Lagorin.
Opo.
And that would be the time na Kung hindi man siya mabigyan ng anak ni Eva na mabigyan ng motorsiklo, dito na lang sa aming effort na mabilhan si Pastor ng motorcycle para siya ay makapagbiyahe papunta rito sa akin at sa kanyang pupuntahan.
Amen. Uy, oo. Di, mabilis. Oh. Palakpakan natin. Kaya,
Palakpakan natin si Pastor Tony Lagurin. So ang hinihintay na lang yung buffer na mag-subscribe kayo patuloy at yung sa clan ni Pastor Tony Lagurin na marami siyang grupo.
Salamat po, mga kagrupo.
Yan. Yun naman pala, Pastor eh.
Oo naman.
Sa iyo pa lang eh.
Kumilos lang po sila sa udyok ng Banal Espiritu.
Sa iyo pa lang panalo na.
Amen.
Ay sus.
Purihin ang Diyos.
Kasi sabi mo, palakaibigan ka.
Oo naman.
So what happened? Bakit 100 plus pa lang yung ating views?
Mahina lang ako ngayon siguro o sila mahilig pumindot nung pindutan para makasubscribe.
Na ganon.
<laughs>
Sige.
Kaya bibilisan na nila yan.
Oo. Siguro nag-aantay pa sila ng marami pang exposure.
Ayan.
Marami pang exposure ni Pastor Tony Lagurin.
Mga kaibigan, kung makapag-subscribe ang 1,000 people, kahit araw-araw na ako magpunta dito para lalo.
Aabangan, o pag nagsahod na daw araw-araw, at si Pastor pala yung abangan ninyo ang kanyang TikTok.
Oh. Yan, mag-TikTok tayo para mas maraming makakarinig ng ating pamamahayag tungkol sa mabuting balita.
Oo. Amen. Yan po. See, nakita mo, ang akin ay demanda. Mahilig ako sa demanda. Si Pastor Lagurin, ang hilig niya ay mabuting balita.
Mabuting balita, mga kaibigan.
Si Mario ay tagahanap ng sinong ididemanda.
Pong.
<laughs> Si Pong.
<laughs>
Wala eh.
Kawawa naman si Pong.
Ikaw, si
Normita, pasukin mo doon ha.
ito.
Ayan po. Maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat.
At dito, ako ay magpapaalam. Maraming salamat.
Nagpaalam na kami.
Maraming salamat.
Shalom muli.
Opo. Sa sunod po ng pagkakataon, kasi po mag-aalas 11 na po.
Ano po? Sige po.
Mag-alas 12 na.
Happy lunchtime.
Happy lunchtime. Magandang tanghali po sa inyo. Meron na po kaming ipipresent na dalawang content or tatlo.
Amen.
Depende yan sa ating Depende yan sa ating editor, editor-in-chief na si Peter Gases.
Editor. Editor, oo. Opo.
Ang ating namang si RR, ang ating photographer, dalawa ang kanyang function.
Opo. Opo.
Siya, photographer na, cook pa.
Photographer pa. Cook pa. Very good, very good. Palakpakan din natin sila.
Oo, palakpakan natin, di ba? O, Kuya Mario, si Kuya Mario naman ang kanyang papel, maghanap kung sinong ididemanda.
Ayan.
Ha?
<laughs>
Walang ididemanda dito?
Oo, mga mabait na.
Walang ididemanda o siyang ididemanda for breach of contract?
<laughs> Siguro naman na nakahingi siya ng tawad sa iyo, kaya hindi na matuloy.
Mabait yan si Kuya Mario.
Yan.